Ilagay sa sako. Magsimula
Mga kabayan, magandang araw o magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Namiss ko po kayo at hindi niyo po itatanong ay ngayon lang uli ako nakapag-upload dahil po sa daming trabaho, sa tawag ng trabaho ay kinakailangan po natin gampanan yung trabaho. So ayun po, at salamat sa Diyos at ito, at nakabalik uli ako at nakasingit kahit papaano na para makapag-upload. So gayon pa man, sana po ay nandiyan kayo lagi sa mga video ang i-upload ko. So ngayon pong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano nire-rebag, nilalagay yung semento sa bawat sako na 50 kilos o depende po sa atin yata po ay 40 kilos lang yung isang sako. So ngayon po ay ipapakita ko sa inyo kung paano nila inilalagay yung semento dun sa sako at kung paano nila kinakamada yung semento. So ayun, at hindi na natin patatagalin. At hindi na natin patatagalin at ipapakita ko sa inyo yung sinasabi kong pabrika ng semento. Yun mga kabayan, andito po ako ngayon para ipakita sa inyo. Ito pong sako na to ay 50 kilos po ang laman. So ayan, kung makikita nyo, 50 kilos yung bigat na nilalagay dito. So depende po sa atin, hindi ko lang po alam kung sa atin ay 50 kilos din yung laman o baka 40 kilos. So ipapakita ko sa inyo, ito pong sako na to ay hindi tinatahi. Nakasara po lahat yan, nakasara. Pero sa isang side po ay merong butas. Ayan po, kung nakikita nyo, may butas yon. Ito po yung ipinapasok dun sa makina at may tubo na nakalagay at ilalagay ng tao. Pero yung makina po ay automatic po yon na may timbangan na kapag umabot na ng 50 kilos, nahuhulog sa conveyor ng kusa kasi nakasetting po yung makina na yon. So ayun, ipapakita ko sa inyo doon kung paano nilalagay at kung paano umaakyat sa conveyor. Yun lamang po at gusto ko lang pong i-share sa inyo. Sana po ay meron kayong idea kung paano ba nilalagay yung sako. Hindi na po uulitin ko, hindi na po tinatahi. Isa lang. So yun po, tara na po at para maipakita ko niyo sa inyo.
Ayan, nandito na ako ngayon sa machine na kung saan dito nilalagay yung sinasako-sako na semento. Kung makikita nyo sa taas, yun po yung silo na nakadugsong po sa machine. At ngayon ay ide-demo ko sa inyo kung paano ilalagay yung semento. Eto, nakikita ba nyo itong tubo na to? At sa ibabaw ay may lock. Bali, dyan dumadaan yung semento. At dyan isinusuot yung sako. Ayan, kung nakikita nyo may butas po yan. At sa baba po yan ay may timbangan na rin. At automatic siyang nalalaglag. Kapag po yan ay nilagay nyo, ipinasok po nyo yan, hindi po yan basta-basta nalalaglag. May lock po yan at ang lock niyan ay pneumatic cylinder na kapag napuno na, malalaglag siya ng solo. At pag nag-operate na po ito, medyo makikita natin maalikabok. Kaya minsan lalabo po yung video ko dahil nagliliparan yung mga semento. At kapag nahulog po yan, dyan babagsak sa conveyor pataas at may nag-aabang po doon na tao para ilagay sa sako. Magsimula na po tayo at nang makita natin. Bali sa taas, mayroon pong timbangan yan na makikita nyo kung ilan na yung timbang ng sako. At kapag umabot na siya ng 50 kilos, kusa na siyang malalaglag sa conveyor.
Ayun po mga kabayan, na natapos din yung pag-demo ko sa inyo at kung paano naglalagay ng sako ng semento sa sako at kung paano umiikot yung machine hanggang sa pag deliver sa conveyor. At gaya nga na sinabi ko, pagdating sa sako,
Minamanual po ng mga tao yan. Nilalagay po dito sa tulad nito, mga 20 pieces ang laman sa loob. At yung mga customer po ay pag kumuha ng maramihang sako, ay bag na malaki na ang gamit nila. At hindi nyo pala itatanong, ang isang sako ng semento dito ay 8,000 franc CFA, yung 50 kilos. Bali, 800 pesos po sa atin yon, yung isang sako kapag ibinenta. Yun po, sana po ay marami kayong kahit papaano meron kayong nakuha na ng idea at meron akong na-share sa inyo na ganun pala ang paglalagay ng semento sa sako. Hindi na tinatahi. Yun po ay nakashield at nag-automatic pong nakalock yun. Yun, maraming maraming salamat po uli sa panonood, sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin. Nawa po ay magkita-kita tayo sa susunod kong video. At maraming maraming salamat uli sa walang sawa niyong suporta. Muli po, maraming maraming salamat. God bless po.